Ang tagal ko na palang hindi nakakapag-vlog-vlog.
Gan.
Nakakatamad kasing mag-video-video sa labas.
Parang
Gusto ko kasi pag lumalabas ako, ninanamnam ko lang yung view.
At
Walang masyadong iniisip para sa mga content. Pero ngayon, sinisipag ako. Tara, samahan niyo akong magpa-therapy. Opo, magpapa-therapy po tayo.
Mag
Magpapa-physio po ako kasi nga palaging sumasakit ang aking balikat at ang aking braso. Hindi naman mabigat ang mga dalahin ko sa buhay. Pero bakit nananakit ang aking mga kasukasuan?
Hay.
Medyo late na ako dito kasi tinulungan ko si ate.
<laughs>
Hindi daw niya kasi alam kung saan papunta sa Bugis.
Hindi. But
Buti na lang, hindi pa pala ako late. Pero at least, nakatulong ako. At ito nga, napaka-cozy sa loob. Parang gusto kong matulog.
Parang log.
Naglagay na nga ng gel para dito sa pagmamasa-masahe niya.
Kanina
Pala, nag-stretching kami, hindi ko na na-video. At ayan, nilagay na nga yung mga patch na yan.
At
Yan ang dadaluyan ng mga parang kuryente mamaya. Tara, pakinggan natin yung instruction ni ate sa atin.
Your arm can feel the current, ah.
Okay. Yeah, I can feel the some, yeah, the arm.
Is shoulder? Arm. Ah, okay. Like
Yeah, I think that one is strong. It's okay, but I can manage.
strong. Ah, okay. Then because your first time to do, I don't give you too much. Maybe just stop around here.
Okay.
Okay, now for
At ayun na nga, parang nararamdaman ko na yung mga langgam na gumagapang sa arms ko. Para siyang kinukuryente. At sa part na to, parang ang sarap talagang matulog.
ring bell is just beside you. In case you feel pain, you need our help, ring the bell, call us.
Okay.
Can. I'll come back later, ah.
Yeah.
At ayun na, tapos na, uwian na. Pero hindi muna ako uwi. Mag-iikot-ikot muna ako. Bye-bye!